Hello, hello, hello mga kataba. Magandang araw sa inyong lahat. Na sana kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at maingay inyong kapaligiran sapagkat maraming nangangampanya mga barangay official. Oh. Kaya nga pala, maraming salamat sa aking mga subscriber mga kataba na kahit papaano umabot na tayo ng 260 plus. Ako nga pala ay nagpapasalamat sa inyo. Kahit papano ay sinusuportahan nyo ang aking YouTube account na Batang Mataba Vlog. Sana ay tuloy-tuloy lang tayo mga kataba. Maraming salamat sa mga subscriber ko. At maraming salamat din pala sa 7,000 followers. At patuloy na sumusuporta sa aking account. More subscribe, more, more follow, more views. At sana tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy niyo akong suportahan sa aking mga vlog at sa aking mga video. Maraming salamat nga pala sa lahat. God bless, more power, and more subscribe. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.